Ito, magagawa tayo ng daing na bilong, uh, bukaw-bukaw. Yan, daing na bukaw-bukaw. Umpisa natin. Ito, mag-umpisa na ako ng maliliit lang ito na isda. Gagawin natin daing, bibitakin natin yung ano niya, likod. Tapos parang ano siya, open siya. Maliliit lang ito mga bukaw-bukaw pero masarap. Ayan o, ganito lang gawin natin. Medyo malayo nga lang yung camera natin pero okay rin naman. Ano natin dyan. Bukod na natin yung mga ano tapos.
Ayan.
Yan, maliliit lang siya na yan. Ito yung bukaw-bukaw na isdang bato. Bibitakin lang yan. Ganyan, bibitakin. Iwain na sa likod. Iwasan mabitak. Tapos tatanggalin yung bituka niya, yung hasang. Ganun lang ito kasimple gawin. Gawa tayo ng finished product natin mamaya. Ano. There we go.
Ano buddy?
Yan, tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang yung ano natin hanggang sa matapos.
Tayo. Dapat tayo ngayon ng tuyo.
Ayan. Ayan, bitak na siya. Ganun lang kasimple ang gagawin natin pag uh, basic lang naman ito. Makita ko sa inyo yung ano niya, finished product sa ano. Gawin na habang mainit ngayon ang panahon. Mainit, sakto-sakto ito na gawa tayo ng daing. Kasi mainit yung panahon. Madali siyang matuyo. Ito yung uso sa probinsya eh. Ah, lalo-lalo na sa Visayas. Talagang number one. Sa Mindanao meron din naman. Iba-ibang parte lang ng Mindanao gumagawa ng ganitong daing. Yung iba naman, yung danggit. Mga danggit yung ginagawa. Pero itong itong bukaw-bukaw na to, ano din to, maganda rin. Walang tapon. Pag naiprito mo, natuyo na siya. Daing na. Wala siyang tapon. Ganun siya ka, ano, tsaka masarap. Masarap din ito. Uh, almusal, pananghalian, hapunan. Depende kung ano. Pero hindi naman nakakaumay. Suka ano lang. Suka, toyo, sili. Yan, madali lang siya. Suka, toyo, sili. Pares nyo rito sa i-ano ko sa inyo yung finished product. Medyo mahaba-haba din kasi ito eh. Yung video natin. Ayan.
Hindi ko na i-edit ito. Yan, yan, yan. Tanggalin nyo ng bituka. Madaling madali lang. Basic. Tapos, timpla ng ano, timpla ng asin. Ito kasi yung kasanayan sa probinsya, mga gawaing daing, hanap buhay na doon. Magaling ka mangisda, makakagawa ka ng ganito, diskartehan lang din. Kung anong gusto mo, buo ba? Pero mas maganda kasi yung binita kasi maano sa tao, pang-akit. Madali nilang magustuhan kasi nga tak, tsaka painitin mo ng mantika, ayos na. Ganun lang kasimple ito. Ah, mapakita natin yung next video natin na yung daing na. Gawa ng daing. Okay, let's go.